Guys, sa panood. Bye-bye po. Ingat kayo palagi. Hello po, magandang umaga. Ito guys, malakas ang ulan dito ngayon guys. At papalaot pa rin tayo. At dito pa rin tayo sa laot. Mayroon na tayong pampain guys. Galing kami sa Liti-Liti. Kaya ngayon lang kami dumating. At magano ano tayo ngayon. Maaga tayo ngayon. Kahit maulan. Guys, oh. Lakas ang ulan guys. Sana makadami tayo ngayon. Okay guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-update. At maraming salamat guys sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Po, magandang tanghali. Dito naman tayo. Nanagat na naman tayo guys. Huli na naman tayo ng isda. Simula ng hangin at alon guys, oh. Tad na.
Hindi tayo guys nakapunta sa bangkarera ngayon. Ngayon man ang sabi nila, petsa 10 pa daw. Ngayong 6, ando na. Nagbangkarera na. Hindi tayo nakabidyo doon. Hindi tayo naka ano doon sa bangkarera. Ngayon man daw. Sayang. Hindi tayo nakapanood doon. Lang sa iba nga mga baka mamayang gabi punta tayo doon sa bayan. Mamaya na lang tayo mag video sa iba nga mga event. Kasi opening salvo man daw ngayon. Dito lang tayo sa opisina natin araw-araw. At maraming salamat guys sa panood. Bye-bye po. Ingat kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayong araw guys, walong pinggan. Ito. Ito, walong pinggan guys. Lahat. At maraming salamat guys sa panood. Bye-bye po. Bukas na naman ulit. Ingat kayo palagi.